Ito ang dakilang kwento ng buhay ni Pablo, ang piniling apostol ni Jesus, para sa ating mga Hentil. Makalipas ang 6 na taon, mula nang ipanganak ng Birheng Maria ang isang sanggol mula sa lahi ni Haring David, na isang Hudyo. Ang sanggol na ito ay nakatakdang pag-isahin ang kasaysayan ng buong mundo sa pamamagitan ng kanyang pilosopiya, mga gawang himala at katotohanan na hanggang sa kasalukuyan ay panghahawakan ng mas maraming tao sa buong mundo. Dahil siya ay nakatakdang baguhin ang kapalaran ng sangkatauhan at punuan ang mga puwang ng nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. At hindi maikakailang siya ang itinuturing na pinakaimportanteng tao na lumakad sa mundong ibabaw at humabi ng walang hanggang kasaysayan patungkol sa kaligtasan na nakaangkla sa kanyang buhay, kamatayan sa krus at muling pagkabuhay. Sa kabilang dako naman, na may humigit kumulang 1,500 kilometro patungong hilaga, ay isinilang ang isa pang sanggol na lalaki. Bagamat hindi katulad ng naunang sanggol na may titulong tagapagligtas o Mesyas, ang batang ito ay nakatakdang maging instrumento upang magkaroon ng katuparan ang plano ng Diyos para sa lahat, na maipalaganap ang mensahe tungkol sa buhay, kamatayan sa krus at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. Ito ang mensahe ng kaligtasan na ipinangako ng Diyos para sa lahat ng maniniwala, at ang kanyang impluwensya ay magkakaroon ng napakalaking epekto sa kasaysayan at sa lahat ng Kristiyano sa buong mundo, kasama tayong mga Pilipino. Ang sanggol na ito ay nagngangalang Saulo o Saul. Sa paglipas ng panahon, siya ay huhubugin upang maging isa sa pinakamaimpluwensyang pangalan sa kanyang panahon at sa hinaharap. Ang kanyang katanyagan ay pangalawa lamang sa taong pinaglaanan niya ng kanyang buhay upang ito ay maipahayag niya sa iba. Si Saulo ay ipinanganak sa bayan ng Tarsus. Ito ay ang syudad ng Turkey sa kasalukuyang panahon. Ang Tarsus ay 70 taon nang nasa ilalim ng pamamahalang Romano bago siya naisilang. Kaya siya ay naging isang mamamayang Romano. Bagamat hindi malinaw sa Biblia kung papaano siya naging isang mamamayang Romano. Marahil, ito umano ay dahil sa ang kanyang mga ninuno ay nagmamayari na ng mga lupain sa Tarsus bago pa man ito sakupin ng mga Romano. At ayon sa kaugaliang Romano, kapag ikaw ay nagmamayari ng lupain na kanilang nasasakupan ay pagkakalooban ka nila ng pribilehiyo na maging isang mamamayang Romano, pati na ang iyong mga anak at magiging mga apo. Kaakibat nito ay ang mga pribilehiyo ng pagpapanatili ng iyong sariling tradisyon at kultura.
Ang Tarsus ay ang kapital ng Cilicia, at siyang sentro ng pangangalakal, kasaganaan at edukasyon. At narito ang pinakatanyag na unibersidad sa panahong iyon, na tanging katunggali ng Athens, Greece. Dito lumaki at nahubog si Saulo sa maingay at napakaabalang syudad na ito, at nakinabang sa lahat ng oportunidad at benepisyo ng pagiging isang mamamayang Romano. Bagamat si Saulo ay isang mamamayang Romano, siya ay nagmula sa isang pamilyang Hudyo. Ang trabaho ng kanyang ama ay ang paggawa ng tolda at isa ding Pariseo. Ito ang nag-impluwensya sa kanya sa loob ng 14 na taon. Sa edad na 14, ay nagpasya ang kanyang ama na pag-aralin si Saulo sa ilalim ng isang kilalang Pariseo ng panahong iyon, na nagngangalang Gamaliel, isang malapit na kaibigan ng kanilang pamilya. Si Gamaliel ay kilala bilang isa sa pinakamatalinong Hudyo sa kanyang panahon at hindi madali ang mapabilang sa kanyang mga estudyante. Taong 20 AD nagsimulang magsanay si Saulo bilang isang Pariseo. Ang mga Pariseo ay isang sekta sa Judaismo noong unang siglo na binubuo ng mga middle class na mga Hudyo, ibig sabihin sila ay may mataas na pinag-aralan. Sila ay itinalaga upang bigyang kahulugan o ipaliwanag ang mga kautusan para sa lahat ng mga Hudyo. At base sa kanilang ranggo, pumipili ang mga ito ng 10 karapat-dapat upang maging miyembro ng Sanhedrin. Ang Sanhedrin ay ang kataas-taasang konseho o korte. Sa sinaunang Israel, may mas maliit ding relihiyosong Sanhedrins sa bawat bayan sa Israel, ngunit lahat sila ay pinangangasiwaan ng dakilang Sanhedrin. Noong panahon ng mga gobernador ng Roma tulad ni Poncio Pilato, ang Sanhedrin ay may jurisdiction lamang sa lalawigan ng Judea. Ang Sanhedrin ay may sarili nitong pulisya na maaaring makaaresto sa mga tao, tulad ng ginawa nila kay Jesus. Si Saulo ay nagsanay sa ilalim ng gabay ni Gamaliel sa loob ng 8 taon, bago siya bumalik sa Tarsus upang magsilbi sa kanilang lokal na sinagoga. Hindi nagtagal ay nakatanggap si Saulo ng isang mensahe mula sa kanyang guro. Siya ay iminungkahi nito upang maging miyembro ng kataas-taasang konseho o ng Sanhedrin dahil sa kanyang katuwaan at pananabik sa natanggap na balita, ay dali-dali itong nagtungo pabalik ng Jerusalem upang tanggapin at gampanan ang kanyang katungkulan bilang isang miyembro ng Sanhedrin. Ito ay matagal na niyang pinapangarap. Subalit, sa kanyang pagbalik sa bayan ng Jerusalem, ay napag-alaman niya ang maraming pagbabago sa lugar. Napag-alaman niya na mayroon umanong bagong sekta ng mga Hudyo na bumubulabog sa buong syudad ng Jerusalem. Ang mga naging tagasunod ng bagong pananampalatayang Hudyo ay naging mga deboto ng isang lalaki mula sa bayan ng Nazareth na nagsasabing siya umano ay anak ng Diyos na nagkatawang tao, at siya umano ang katuparan ng mga propesiya na alam na alam ni Saulo dahil buong buhay niya itong pinag-aralan.
Ang mga tagasunod ng naturang Nazareno ay nagsasabing siya umano ang daan patungo sa Ama, ang katotohanan at ang buhay. Na tila baga nangangahulugang wala ng kapangyarihan ang Sanhedrin na bagong kinabibilangan ni Saulo upang maging daan o gabay para sa mga Hudyo. Si Saulo ay labis na nagulat at nagalit sa mga natutunghayan at sa pagkakaroon ng ganitong kilusan na itinuturing niyang kalapastanganan sa Diyos. Dahil dito, siya ay nagpasimula ng isang agresibong kampanya sa tulong ng Konseho ng Sanhedrin upang pigilan ang paglaganap ng itinuturing niyang mapangahas at mapanganib na ideolohiya. Hindi lamang iyon ang kanyang ginawa. Katunayan, hinanap niya ang mga mananampalataya at agresibong tinatanong sa kanilang paniniwala. Ang mga ito ay mga simpleng mamamayan, katulad ng mga mangingisda na walang formal na edukasyon. Dahil dito, kinuwestiyon niya ang kanilang otoridad at hinamak ang pundasyon ng kanilang pananampalataya, sa pag-asang mababago pa nito ang kanilang pananaw at paniniwala. Subalit, walang nagtagumpay sa kanyang mga ginawang mga hakbang. Hindi pa rin tumigil si Saul sa kanyang layunin, at sa tulong ng kanyang mga kasamahan sa kataas-taasang konseho ay pinaalalahanan niya ang mga disipulo ni Jesus, at mahigpit na pinagbawalan ang mga ito na magpatuloy sa pagpapalaganap na si Jesus ang matagal nang hinihintay ng mga Hudyo na Mesyas. Sa kabila nito, nagpatuloy ang mga disipulo at binaliwala ang kanilang babala. Dahil dito, isang malagim na pangyayari sa isang disipulo ng Nazareno ang naganap. Isang lalaki na nagngangalang Stephen ang kanilang inakusahan at hinuli. Si Saulo ay agad nagpatawag ng pagpupulong ng mataas ng konseho upang imungkahi kay Stephen na bawiin ang kanyang deklarasyon ng pananampalataya kay Jesus bilang Mesyas. Subalit si Stephen ay hindi sumang-ayon at patuloy na ipinahayag ang kanyang pananampalataya at paniniwala kay Jesus sa harap ng publiko bilang Mesyas at bugtong na anak ng Diyos. Ang hayagang pagtutol na ito at pagsuway sa kataas-taasang konseho ay nagdulot ng matinding galit sa puso ni Saulo na hindi niya nakontrol. Pinunit niya ang kanyang balabal na simbolo ng kanyang matinding galit at pagkainis sa batang disipulo ni Jesus. Gayon din ang ginawa ng iba pang miyembro ng Sanhedrin. Inihagis nila ang kanilang balabal sa paanan ni Saulo at nagsimulang dumampot ng mga bato upang batuhin ang disipulo na buong tapang na nanindigan sa kanyang pananampalataya sa Panginoong Jesus. Ang galit na galit na si Saulo ay nakatayo habang pinapanood ang mga miyembro ng kataas-taasang konseho ng Jerusalem na siyang tagapagpatupad ng batas at kaayusan. Subalit ngayon ay nagsagawa ng pagpaslang sa isang taong nanindigan lamang sa kanyang pananampalataya sa Panginoong Jesus. Ang pangyayaring ito ay lubos na gumulat sa mga unang Kristiyano sa panahong iyon na nagresulta sa pagkatakot para sa kanilang sariling buhay. Ang karamihan ay lumisan sa Jerusalem at nagsiuwi sa kanilang sariling bayan at tahanan sa takot na mangyari din sa kanila ang malagim na sinapit ng kanilang kapatid sa pananampalataya.
Ngunit sa kalooban ng Diyos ay hindi ito nagtagal, dahil kalaunan ay nagsibalik ang mga mananampalataya, at muling nagpatuloy sa pagpapahayag ng mabuting balita sa mga lansangan ng Jerusalem na si Jesus ang matagal na nilang hinihintay na Mesyas. Lumipas ang ilang buwan at natapos ang maraming pagpupulong at mga debate sa kataas-taasang konseho. Natapos na din ang deliberasyon ng Sanhedrin sa pinaka-epektibong estratehiya upang pigilan ang mabilis at patuloy na paglaganap at paglago ng kilusang sinimulan ng Nazareno. Ang kataas-taasang konseho ay tuluyang gumawa ng batas na naglalayong direktang pagbawalan ang mga tao na makiisa sa bagong kilusan. Ang sinumang lumabag sa batas na ito ay agarang huhulihin at parurusahan. Ang matinding kaparusahan sa mga mananampalataya ay nag-udyok sa ilan na huwag nang magpatuloy, subalit, dahil din sa tunay na pananampalataya, mas marami pa din ang nagpatuloy at sinawalang bahala ang ipapatupad na batas ng kataas-taasang konseho. Matapos ang pagsasabatas nito, agaran itong ipinatupad sa Jerusalem upang ito ay tuluyang magkaroon ng bisa. At ang nanguna sa pagpapatupad nito ay walang iba kundi ang kagalang-galang na Pariseo na si Saulo na taga-Tarsus. Si Saulo ay dedikado sa pag-usig sa mga mananampalataya, at lahat ng kanyang mahuli ay agad ikinukulong. Ganito kahirap maging isang tagasunod ng Panginoong Hesus noong mga panahong ito, kaya karamihan sa mga mananampalataya ay nagtatago at patago ang kanilang mga gawain ng pagpapahayag at mga pagpupuri. Isang araw, nakatanggap ang kataas-taasang konseho ng isang balita na ang mga tagasunod ng Nazareno ay nasa siyudad ng Damascus. Ito ay may 130 milya ang layo sa hilagang silangan ng Jerusalem, at doon umano nagpapalaganap ng ebanghelyo ang mga alagad ni Jesus. Si Saulo ay agad naghanda upang magtungo sa lugar na kinaroroonan ng mga alagad. Siya ay nakahandang maglakbay sa loob ng 3 araw mula sa Jerusalem patungong Damascus. Ang hindi alam ni Saulo, ang paglalakbay pala na ito ang babago sa kanyang buong buhay at pagkatao. Hindi lamang sa kanyang sariling buhay, kundi ito pala ang babago sa kasaysayan ng mga Kristiyano sa hinaharap. Kasama na tayo doon, at sa kapalaran ng maraming mananampalataya na minsan niyang inusig, ipinakulong at ipinapatay. Ang paglalakbay ni Saulo patungong Damascus at ang malaking pagbabago sa kanyang buhay at paniniwala, abangan sa Part 2.
Make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light.
I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.